Yes, magtatahi ako ng bedsheet. Lalagay ko sa bed na single, ay double. Lalagay ako ng purple na ruffles. <laughs> Para sa gagawin kong bedsheet. <laughs> Tatahi ako ng bed, bed cover. I should say bed cover. Lalagay ko dito. Yan. Extra, extra tela lang itong mga to, mga ritaso. Tapos na yung bed cover ko. <laughs> Yung ay, lagyan mo na lang ng uh, comforter or uh, flat sheet sa ibabaw. Yan, di tapos na. <laughs> Tapos na! <laughs> Tapos na ang bedsheet ko. Ay, sarap matulog. <laughs> Pwede na. <laughs> Tapos na ang bedsheet ko. Bed cover, pwede nang mahiga, malinis na. O, ayan, ito yung bed ng tatay nanay ko noon. Ayan. Pwede.